Tuwing ikauna ng Nobyembre, ilang pamilyang Pilipino ang umuuwi sa kanilang mga probinsya. Hindi lang ito basta bakasyon, ito ay banal na pag-alaala. Ang tawag natin dito ay Undas, Araw ng Mga Santo. Sa Pilipinas, ang araw na ito ay hindi tungkol sa takot o multo, kundi tungkol sa pagmamahal na hindi namamatay. Nagsasama-sama ang mga pamilya sa sementeryo, may dalang mga bulaklak, kandila, at paboritong pagkain ng kanilang mga mahal sa buhay. May mga galing sa Maynila, may mga naglakbay pa mula sa malalayong bayan, lahat nagbabalik para magsama-sama kahit sandali lang. Makikita mo ang mga batang naglalaro sa pagitan ng mga nitso, ang matatanda ay nagrorosaryo, at ang mga ina tahimik na nagsisindi ng kandila habang binabanggit ang mga pangalang matagal nang nawala. Ang paligid ay puno ng halakhakan at luha, isang halong damdamin na tanging mga Pilipino lang ang tunay na nakauunawa. Dahil ang Undas, hindi ito tungkol sa pagluluksa, kundi sa pagdiriwang ng buhay. Ito ay pag-alaala kung saan tayo nagmula at kanino tayo humuhugot ng lakas. Bawat sindi ng kandila ay isang pangako na ang kanilang alaala ay mananatili sa ating puso. At marahil, iyon ang kagandahan ng pagiging Pilipino. Iginagalang natin ang nakaraan hindi sa lungkot, kundi sa pasasalamat. Ipinagdiriwang natin hindi ang kamatayan, kundi ang patuloy na ugnayan ng pamilya, dito man o sa kabilang buhay. Kaya kung bibisita ka sa sementeryo ngayong Undas, huminto ka sandali. Damdamin mo ang init ng mga kandila. Pakinggan mo ang mga dasal at halakhak. Dahil sa liwanag na iyon, hindi sila nawala. Nasa piling ng Diyos, nakangiti sila. Tandaan, maikli ang buhay, pero ang pag-ibig ay walang hanggan. Pahalagahan ang bawat sandali, magpatawad, magmahal, at laging alalahanin kung saan ka nagmula. Ito ang tunay na diwa ng Undas. Unahin palagi ang Diyos sa lahat ng bagay. At huwag kalimutang i-like, i-follow, at i-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang kwento. Suportahan ang aking channel. Maraming salamat sa panunood. Hanggang sa susunod na kabanata.